So today's videos is pupunta nga pala ako sa Culasi dahil magbibili naman ako ng tabako ni Papa. So ito nga yun. So ihahatid naman natin dun kila Ezekiel. So let's go guys. Ezekiel! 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 Oh. Naibigay na nga natin yun dahil nga inutosan ako. So let's go, pupunta na tayo sa Culasi. Let's go. Ako guys, nakakapagod. So andito na pala ako guys. Diba? So, yun. So malayo-layo pa nga guys. Nakakapagod. So ito nga pala yung daanan dito. Yan. Oh, diba may manok pa. Tama-tama ang tinola. Pero huwag natin kukunin kasi masama yan. So ito nga guys. So galing ako doon. So diba? Malayo-layo pa guys. Hey guys, nandito na ako. So ayun pala yung tambayan namin noon. So guys, ito nga pala yung eskwela namin guys. Di masyado kita kasi nakakapagod talaga. Lumakad, tang ina. So ito na kayo guys. Di ba? Yung eskwela namin. So, nandito na ako sa klase guys. Pero malayo-layo pa na aking lalakarin. Diba? Andun pa guys. So let's go. So guys, dito nga ako bumili ng tabako. Yung un nasa unahan. Diba yung tindahan? Doon ako bumili guys. Yan, lumalakad na ako dito. Yun, ang tindahan. Nababakal ako tabako. So ito na yung pala yung nabalik kong tabako mga boss. Then pangatapos ko nga bumili ay pumunta na nga ako kay tita. So, malapit na ako doon. Eh pagkatapos ko nga doon, eh nakikain na rin ako kasi nakakagutom naman guys. Di ba ang sarap magmukbang? Sarap ang pansada. Eh pagkatapos eh, umuwi na nga ako guys.
Talo!
Then yun lang guys.
Sorry, sorry.
Pauwi na nga ako nun. Eh, hanggang dito lang guys.